Oh, alam ko, iba talaga ang atake because hindi naman ako nagsishare ng chismis sa inyo. Pero wala na talaga akong masishare sa inyo sa side ng mga Duterte ngayon because I have not spoken to any of them for more than a year. Last kami nag-usap ni P R R D personally was before the SONA of twenty twenty-three. That was the time when I told him that I would stay in the side of the government because that's what I promised that I would do.
Mm.
Kaya ang sinabi niya sa akin, Jam, ang away na to, hindi ka naman talaga kasali. The away of politicians are, is very trivial because us politicians come and go. You should not be loyal to any of us. You should be loyal to the Filipino people.
Ganyan si Digong magpaawa. Ganyan katamis yung mga salita ni Digong. Pero demonyo pala. Na kunyari, eh, sasabihin niya, wag niyo akong ano, kampihan kasi gano'n naman yung ano eh, ah, ah, polit-, ah, politics eh, di ba? Huwag kang maging loyal sa amin. Oo. Doon pa lang, kinukuha na niya yung loob mo. Na para sabihin mo, ay, ang bait talaga ni tatay, oh, kahit nga sarili niya, nilalaglag niya. Mga ganong style, Digong. Booking ka na. Oo. Gawain niya ng mga ahas na katulad mo. Kasi yung ahas, demonyo yan eh. Mapanlin lang. Satanas. Oo.
K O.
Oh, tuloy natin.
I've made so many videos about it. Nakakapagod at nakakatawa talaga ang mga taong toxic. Gusto niyo na lang naman akong magsalita kasi, kasi gusto niyo at expected niyo na ide-defend ko ang mga gawain ng mga Duterte. How can I defend something I don't agree with?
Agoy! Paano na yan? Oo. Tuluyan na pong nilaglag ni Jam Magno itong mga Dutais. Nag-i-expect pa naman itong mga supporter ng Duterte na ipagtatanggol ni Jam Magno ang mga Duterte. Si Jam Magno matalino po yan. Oo. Matalino tong tao na to. Nakikita niya ang kapalpakan ng mga Duterte. Ito si Jam Magno, kahit sino mang maging presidente sa ating bansa, sasamahan ito. Kasi nga, 'di ba, nagpapasakop siya sa batas. Nirerespeto niya kung sino man yung manalo. Ganyan yun. Tapos ina-expect nyo ngayon na kakampihan ni Jam Magno si Digong, Sara. Ito para sa inyo.
Diba? Yan nga ba ang sinasabi ko? Dati sinasabihan niyo ko, ang ingay-ingay ko about sa mga Duterte na ang toxic ko. I don't want to be the type of person that is toxic now. Nag-iiba talaga ang priorities ng mga tao. Ako, ang priority ko ang tumulong. At yun naman lagi ang sinishare ko sa plataforma na to. Kayo kasi nagagalit kayo if I talk about the government. Kasi para sa inyo, oh my God, B B M supporter na ako. Kailan ba ako naging hindi? Eh di ba, sila nga ang
<laughs>
kinampanya ko ng eleksyon. Kaya hindi ko naiintindihan
Ah. Sapul. Sunog. Oh. Sunog na sunog ang mga kalaban.
K O.
O alam nyo na, narinig nyo na. Kailan ba daw siya hindi naging supporter ni P B B M? Eh siya nga daw yung kinampanya eh. Siya ang kinampanya ni Jam Magno.
K O.
Sunog na naman.
ang mga logic ng mga tao na gusto nyo magsalita about kay V P Sara. I never worked for her.
Mm.
I never aspired to work for either the DepEd or the O V P. And she has supporters that have been very toxic about me, lying about me. Kung kayo ba nasa lugar ko, would you still want to support a person like that?
Mm.
Eh ayoko. Dati pa lang, bago pa lang siya nanalo, hindi naman na talaga ako sa kanya.
Oh.
Yes, I spoke
Naku po. Bago pa nanalo itong si Sara Duterte, hindi naman na talaga ako sa kanya.
K O.
Jam Magno, huwag mong papaiyakin. Oo, relax lang. Diba?
K O.
about her and Senator Imee at the start of their reign, even up to twenty twenty-three, because I believed in that tandem. Pero kahit si Senator Imee, di ba, sinisiraan nyo? Di ba? Sinisiraan nyo ang tao na never umalis sa side ni Ma'am Sara. That would
Totoo yan, si Imee nandyan. Eh, hindi ko nga alam kung Duterte na ito si Imee. Pero, binabanatan pa rin nila. Nandyan si Imee sa kanila, pero binabanatan pa rin nila. Lalo na yung si Maui. Ah, binabanatan si Imee. Kahit kinakampihan na nga si Sara, eh, binabanatan pa rin nila. Ganyan po, kabobo, katanga ang mga vlogger-vloggeran dun sa kabila. Oo. Makasarili, may sariling interes. Ganun yun. Si Imee Marcos, sa inyo na nga yan eh. Diba? Binabanatan nyo pa. Ito din si Imee kasi mali din yung pinili. Diba? Ah, hindi ko alam kung strategy niya yan. No? Kasi in politics kasi, um, may mga estratehiya, no? Na kunyari, ma- magugulat kayo, magkalaban yung magkapatid. Mag-aaway-away, hindi pala. Oo, may mga ganun eh. Diba?
even go against her own brother para protektahan si Ma'am Sara. Di ba, di ba sinisiraan niyo din? Sino may gusto niyan? Di ba? Eh ako ayoko ng ganyan. Hindi ako humihingi ng pasalamat sa suporta ko, ha. Pero hindi rin tama na sa lahat ng suporta ko, ang ibabalik sa akin that people would lie about me. And sa dinami-dami na nangyari sa akin at anak ko, sa side ng mga Duterte, I don't want to go back. And ay alam yan lahat ni P R
Ay, hindi ko alam ano kaya nangyari sa anak ni Jam Magno. Oh, patungkol dyan nung sumusuporta pa siya dyan sa mga Duterte. Pa-comment nga mga pre, no? Kasi wala akong masyadong idea patungkol sa issue na yan.
R D. Alam yan lahat ni P R R D ang ginawa sa akin at sa anak ko. And kung kayo nasa lugar ko, you wouldn't be as loyal as you are now. There are very loyal supporters of the Dutertes that knew what happened to me. A handful of them, P R R D included. And I said and I promised to him, sir, for as long as you are alive, I will not say anything about any Duterte, not even you. If I don't agree with what is happening now, I will tell you myself, and which I did that. It was so heartbreaking for me to get married na wala doon si P R R D.
Hmm.
It was so heartbreaking for me to choose to get married in a silent ceremony somewhere na kami-kami na lang talaga. When in fact, kung hindi dahil sa away na to, he would have been there. Him and the speaker and Ma'am Yedda would have been there. Even Kuya Robin Padilla, who are closest to me. Ang kahirapan kasi sa mga tao na nag-aaway-away ngayon about sa politika, nag-aaway-away kasi kayo kasi hindi naman kayo as close to the people that you are fighting for. Ako, in my position, I don't look at any of them as ano yun, artista na obsessed ako. Ano yun, love team na nag-break up, napipili ako ng side. I felt sad for months because ayokong maipit. Ayokong maipit dahil finally, nasa trabaho ako na masayang masaya ako.
Ito, ito, ito para sa akin, kaya naman yung mga tao nag-aaway-away, no?
Volunteer
Kasi sila, masyado na lang iniidolo si Digong at mga Duterte, yung mga supporter nila doon. Eh kami dito, mga vlogger, sumusuporta sa Pangulo, no? Kahit nga yung mga dilawan, sumusuporta na rin. Bakit? Kasi nakikita nila maganda ang ginagawa ng administrasyon na to. At sinisiraan ng kabila. At ayaw namin gawin nila yun. Nasiraan ng siraan si Pangulo. Eh wala, nagtatrabaho naman ng maayos. Maganda naman yung nagiging re-, uh, resulta ng trabaho. Diba? Malaya pa yung mga Pilipino. Yung mga bangag, hinuhuli ng mga pulis, ikinukulong, hindi pinapatay. Diba? Maganda eh. Kaya pinoprotektahan natin yung administrasyon na to. Diba? Ganun yun.
Kaya ako, pinili ko itong gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos kasi maganda ang ginagawa para sa mga Pilipino, para sa bansa. Yun yun. Kaya ako, kailangan kong mamili. Sino ang pipiliin ko? Yung tanga sa kabila o yung matino? Natural, dun tayo sa matino. Diba? Oh.
Ako sa Tingog Party List. Ang kahirapan yan, galit na galit kayo sa isang bagay because nakakita lang kayo ng Romualdez, automatically maling-mali na. To think, ngayon lang naman nagsalita si Speaker at ang Presidente dahil sa sinabi ni V P Sara.
Hmm. Tama. Ito, ito kasi, si ang mga Duterte, grabe makabanat. Si Sara, grabe makabanta. Nakadalawang banta na si Sara eh. Oo. Tapos first time ni P B B M magsalita, ganun din si Speaker Romualdez. Abay, galit na kayo. Parang gusto niyo nang sakalin yung tao. O, diba? Partida, isa pa lang. First time nagsalita. Muntik na kayong mamatay sa stroke. Muntik na kayong ma-stroke.
K O.
Diba? Ano yun? Eh, paano pa pag inaraw-araw kayo? Eh, di, iyak ka na. Yung iba, ililibing na.
K O.
<laughs> O, tuloy natin.
And entitled sila doon. Ang kahirapan lang din kasi, gusto nyo na magsalita ako para pabor sa inyo. Hindi ako ganun.
Yun.
Ayoko na nagpapadikta. Tapos ngayon, ayoko magpadikta, sasabihin nyo bayaran ako.
<laughs> De, yun na yung, para, para na silang robot eh.
Come to think of
Pag hindi nila makuha yung gusto nila or hindi ka nila kakampi, sasabihin kang bayaran nang walang bas, walang ebidensya. Eh tayo, may karapatan tayong tawagin silang bayaran kasi may ebidensya. Nag-aabutan dun sa rally ng five hundred, two hundred. Oh, may mga sobre pa. Oh, eh paano na yan? May ebidensya kami. Kita talaga sa camera, pera talaga yung inabot at sobre. Paano na yon? May mga witness pa na nagsasalita na nakatanggap ng pera. Oh, paano na yon?
K O.
Wala, sira na mga utok, o, sira na kayong mga utok, ani mga tawhanan eh.
K O.
it, ibabalik ko nga naman talaga yan sa inyo. Ano nga ba talaga naiambag niyong mga tao sa akin? Hmm? Nung naghirap pa ako at anak ko, di ba pinagtatawanan niyo ko? Nagbebenta ako ng barbecue at takoyaki, di ba pinagtatawanan niyo ko? Eh hindi ba you're the same people that supports the Dutertes now na
Wala pong masama sa pagbebenta ng takoyaki barbecue. Walang masama dyan. Bakit pagtatawanan? Tapos yung mga nagtatawanan hindi makabili ng bigas.
seventy yung kilo. Pagpalagay natin, kahit singkwenta na lang yung kilo ng bigas, hindi nyo pa rin mabili. Pinagtatawanan nyo, nagtitinda ng takoyaki, barbecue, at least marangal yung hanap buhay. Eh kayo, yung mga nagtatawanan dyan, hindi makabili ng isang kilong bigas. Nagrereklamo, mahal daw yung bigas, ang sinisisi si P B B M. Ayan kasi eh, pagtawanan nyo pa yung naghahanap buhay ng matino. Oo, babalik yan sa inyo. Mga boplak.
Forcing me to like your side? Eh, ang totoxic nyo. And yes, I used to be a part of the people that supports the Duterte so vocally. Pero it's not nice na kayong mga sinusuportahan ko din, kayo yung unang manginginsulto sa akin.
Hmm.
Kaya ganun, di ba? Nung gamit na gamit niyo pa ang content ko, di ba? Tuwang-tuwa kayo. Pero ngayon naman na nahimik ako, gagawan-gawan niyo naman ako ng storya.
Ayun.
Di ba diyan kayo magaling?
Gayon, diyan talaga magaling yung ano, yung, ah, mga Duterte at mga supporter niya. Oh, si P B B M nga, ginawan-gawa ng peking video eh. Ginawan-gawa ng istorya. Pati personal na buhay, pinapakialaman na nila. Ganun din yung nangyari pala kay uh, Jam Magno. Walang pinagkaiba.
Gawa-gawa ng istorya. Eh ako, hindi yan kaya ng pagkatao ko because I don't like fake news.
Mm.
I don't like fake news at all. And with the, with so much fake news being proliferated now, nakakatawa. Oo, iba talaga ang atake pag ako ang nagsalita. Dahil ayoko pa din talaga ng fake news. Pero ang gusto nyo kasi manahimik ako about sa gobyerno, eh, tumutulong nga ako sa mga tao.
Mm.
Hindi man ako napunta sa D S W D, but programa ng D S W D ang pinamimigay namin sa taong bayan. Yan naman kasi ang trabaho ng Tingog. Ang kahirapan kasi, dahil galit kayo sa mga Romualdez, ayaw nyo na nandito ako. Eh dito nga ako nilagay ni P R R D.
Mm.
Alam niya ang motibo ko kung bakit andito ako. Kasi gusto niya na gawin ko kung saan ako masaya.
Mm.
Masaya ako dati na dinedefend si P R R D because I have a connection to him and I speak to him personally. And what do you want me to do now? Speak about any of the Dutertes when I don't speak to any of them, not even V P Sara. And I don't agree with what she is doing. Sumali ko ba yun?
Oh, hindi siya agree ha. Ah, pinagagawa ni Sara dyan. Paano kasi banta, mura dito, mura doon. Vice President ka? At ito pa yung pinakapangit. Kababae mong tao, ganyan ka. Nagmumura ka.
Sa harapan ng camera. Babae. Nakakasukang pangit. Ang tingin ko sa Vice President natin, isang, isang napakalansa talaga. Kaya nga pusit eh. Di ba? Kasi binubugan yan, malansa. Hmm. Hindi ka dapat tawagin Vice Presidente. Nakakahiya ka.
If I choose to be silent? Why don't you go to the other people that are connected to her? Why don't you go to the pages of those people that work for her?
Hmm. Tama.
Bakit andito kayo sa page ko? Oo, umiyak ako dati. Oo, mas maingay ako dati. Because dati yon. Do I advocate against them now? I don't. Nagsalita ba ako against them now? I won't. Because I made that promise to P R R D. Because what I have with him is an actual friendship. What you have with him is fanaticism. We are not the same. Ang hirap-hirap nun na ang tingog ang sinusuportahan ko dahil trabaho lang naman, walang personalan.
Hmm.
Eh gusto nyo, mag-isip ako katulad nyo. Kaya nga nandyan kayo at nandito ako. Kasi ganyan kayo mag-isip. Nadadamay ang taong bayan sa away sa taas. Marami kami na naniwala, na naiipit. Ako, iniipit nyo ko dahil ayokong sumabay sa gusto nyo na content. Because ang gusto nyo na content na i-defend ko si Ma'am Sara, eh hindi ko kayang gawin yun dahil hindi ko naman alam ang ginagawa niya dahil ayokong malaman, dahil ayokong madamay. Hindi fair na nandito ako sa tingog, di ba? Na andyan pa din ako, na magsasalita pa din ako at magde-defend pa din ako sa mga Duterte kahit hindi naman yun gusto ko. Gusto ko ay nandito ako sa taong bayan na walang pinipiling side, na nanenerbisyo ako, na wala ako at hindi ako nagtatanong, Uniteam ka ba?
Hmm.
Leni ka ba? Hindi. Kaya nakakatawa na kayo, ganyan kayo mag-isip. Eh, hindi tayo pareho. Kaya nga ba Jam Magno ako at ganyan lang kayo. Kaya nga 'di ba, gusto nyo na ako ang
Sa, ang sakit nun. Ang sakit nun. Kaya nga Jam Magno ako at ganyan lang kayo. Diba? Masakit yun. Sapul ang mga D D S. Huwag nyo naman paiyakin ha. Huwag kayo mag-iyakan dyan. Wala akong tissue ngayon.
ang magsalita about politics, and I still do. But not about an away that has nothing to do with how the government works now. In fact, ang away na yan is threatening the government. Hindi nyo ba nakikita yan?
Hmm, tama.
Pero kung sasabihin nyo na I will agree to a people power, I won't.
Hmm.
For what?
Ang people power, para sa bansa yan, para sa sambayan ng Pilipino. Hindi po para sa isang pamilya lang. Hindi sa mga Duterte lang. Nagpi-people power sila para lang sa mga Duterte.
Tandaan nyo nga, may, may utak ba itong mga D D S na to? At tandaan nyo, ang people power hindi sa mga Duterte yan. Ang EDSA hindi ter- teritoryo ng mga Duterte yan. Sa mga Dilawan po yan. Ah. Bakit inaagaw ng mga Duterte ngayon? Di na nahiya.
Magpi-people power, magkakagulo ang Pilipinas. For what? Sasabihin
Para lang sa ano, pamilyang Dutais. Ganito kasi yan. Ang mga Duterte ang umatake ng away. Ngayon, hindi nila kinaya yung mga inaway nila. Ang ginawa, nag-iyakan dun sa EDSA. Umiyak. Yung palaaway, umiyak sa EDSA. Nagpapansin. Ah, away ako ni P B B M mo. Oy, mga Pilipino, hali na kayo dito. Away ako P B B M mo. Ah. Yan po ang mga tatak Duterte. Mm.
niyo magulo ang Pilipinas? No, it's not. Because ang nagpapagulo sa Pilipinas, ang mga opinion nyo na wala naman talagang ambag sa pagpapatakbo ng gobyerno at sa pagtulong sa mga tao.
Mm.
Kaya ayokong sumabay sa inyo. Kung galit kayo, magalit kayo. If you lie about me, sanay na ako dyan. But I will continue to help and I will continue to work for the benefit of the many Filipino people who believe in me. Kung hindi kayo kasali, eh di wag.
Oh. Diba? Narinig nyo? Yung sinabi ni Jam Magno. At least yung ginagawa ni Jam Magno para sa mga Pilipino. Diba? Para sa bansa. Hindi po para sa isang pamilya lang. Oh, sunog na naman ang mga Duterte dito. Sunog na naman ang mga kampo ng mga Satanas. Kampo ni Satanas. Ng mga supporter nila. Ng mga fake news. Diba? So, ayan mga pre, at least nabigyan po natin ito ng reaksyon. Bago po tayo magtapos, meron po tayong Facebook page dito mga pre. Meron din po tayong TikTok account. Ballpoint Man two point zero po ang pangalan. Ayan ha. Kung ano yung pangalan natin dito sa YouTube, ganun din po dyan sa Facebook page at sa YouTube. Ayan, as, uh, sa TikTok. Ayan ha. Oh, follow, follow na po kayo. Siyempre, sa hindi pa naka-subscribe no, sa ating uh, YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, and also ring the notification bell para updated po kayo sa mga uploads natin. Yung bell dyan, may bell dyan eh. Pag kinlik nyo yan, i-ring nyo yun. Okay. Tapos, ma-updated na po kayo sa bawat uploads natin or live natin. So, yun lang po mga pre. Ingat-ingat po and bye-bye.